Mga bao-bao drivers sa El Salvador City sa Misamis Oriental, may palag sa taripa nga gipagula sa LGU. Sirunta ang dugag detalye sa live report ni James Paulo Yap, Manukad Live sa El Salvador City. James. Yes, siril pagpasabot sa LGU, nga dugay na ang maong ordinansa apan wala lang kini tungkol tungod sa pandemya sa COVID-19. Apan ang maong lakang gikalipay sa pipila ka mga sumasakay tungod mahal na gyud ang singil sa mga baubaw drivers. Kini karon ang gipagula nga taripa alang sa mga pampasaherong tricab gikan sa opisina ni El Salvador City Vice Mayor ug chairman sa franchising committee Mark William Tan, gipagula kuno ang maong taripa tungod adunay dagang reklamo nga nadawat ang iyang opisina sa overcharging sa pipila ka mga driver operator sa baubao. Kanya-kanya nang ingon sa presyo. Ano ba ta pilay na andan ani 30, and bahalag 20 ra, 30 gid ang ginasingil. Pipila kuno ka mga baubao driver and operator ang mipalag sa maong taripa tungod ubos kuno ang presyo sa plitihan. 8 pesos ang minimum nga plite sa unang tulo ka kilometro ug magdugang kini og 2 pesos matag kilometro apan sumala sa mga driver og karon nga presyo sa gasolina gamay gamay ra siya nga minimum kulang kay samot ang palitor mal kayo og mosos ng gasolina mo okay okay ra to siya na na siya pero na covid 2019 so 2018 na implementong balaod 2019 na covid so mamantong na distancing dili pwede di mapuno so kato kato nga covid time ni consider pod me nung nga, uh, pwede nila gamay since dili man full capacity ang eh, lahang unit. Pero katong medyo nahuman na ang COVID, mo bali adjust pero ang tatagamay but sad to say nabilin at tong rate nga murag na anda nila nga pakyaw, -pakyaw sistema ba Samtang gikalipay sab sa pipila ka mga sumasakay ang maong pagpagula sa maong taripa ilabi pa nga sagad kuno sa ilang masakyan nga baobao daw pakyaw na ang kamahal sa presyo sa pliti Okay pugyapon kay para sa kwanpod ganang sa amo bang kundi biyahedoran. makasave mo. Magpatawag kuno og usa ka consultative meeting ang opisina sa Bisi Mayor ngadto sa mga driver operator aron madungog sa ilang sentimento batok sa maong ordinansa. Cyril, panawagan ka ron sa lokal nga kagamhanan sa El Salvador. Nga ito sa mga sumasakay, nga hatagan una og panahon nga mapasabot o mapahibalo sa tanang drivers o operator sa baobao ang bagong taripa. Kini aron Malikaya na sab ang kasamok sa dalan. Cyril? Gagang salamat, James Paulo Yap.